Ah, kaya pala dati ano, uh, kapag nag-a-upload ako ng videos, yung reels videos is ano, is lagi siyang may nakalagay na violation, yung nakalagay sa ina-upload ko na reels. Yung mga ina-upload ko dati, yung ano yon, yung mga pagluto-luto, yung pinapakita ko kasi doon yung ano, yung mga brand na linalagay ko, tas minsan yung pag nag-i-slice-slice, ayun, pinapakita ko rin doon pag nag-i-slice-slice ako, tapos pag yung tinitimplahan ko na siya, uh, pinapakita ko rin doon yung mga brand na mga ingredient na mga linalagay ko. Tapos nagtataka naman ako kung uh, bakit laging kada upload ko, lagi siyang may ano, violation na nakalagay. Tapos hindi ko maintindihan kung bakit may ano, may nakalagay siya na violation, laging may violation siya na nakalagay. Tapos yung ano na, yung una doon is hindi ko muna siya mga binubura. Tapos yung iba naman is binubura ko naman. Tapos yung ano na, yung na ano na ako, nainis na ako kasi laging may violation. Tapos hindi ko alam kung bakit ganun na yun nga, na kada upload ko ng ganon, yung cooking kasi yung inaano ko sa reels nun, yung pagluluto-luto. Tas yun, iniba ko na lang yung um, content. Iniba ko na lang yung content nun. Hindi na yung ano kasi lagi siyang may violation. Pag yun yung kinontent, yung pag ano, pagluto-luto nga. Tapos, um, nalaman ko na ano pala, na bawal pala yung isushow up mo yung mga ano, yung mga sangkap, ay mga sangkap, yun nga yung ginagamit mo ng mga ingredient nga. Ayun, bawal pala yun. Kaya, at saka yung, uh, yung nag-i-slice-slice ka na pinapakita mo yung ano, yung mga matatalim na bagay, bawal din pala yun siya. Yung mga ano, slice-slice na yon. Kaya pala yun may ano, may violation siya doon. Tapos yun, pag ano, ang tawag kasi dito? May marites. May marites nakikinig. Tapos yun, kung yung content nyo is yun yung pagluto-luto, yung advice ko lang sa inyo is uh, wag nyo na lang uh, i-show up yung pag ano nyo, pag mag-i-slice-slice kayo. Tapos uh, yung mga ingredient na ginagamit ginagamit nyo, yung katulad ng mga uh, bitchin, katulad ng mga magic sarap, et cetera. Ganun ba? Uh, bawal yun siya, ano, bawal yun siya ipakita. Um, kung ano nyo, kung gusto nyo, pwede nyo naman uh, isulat na lang doon, i-type nyo na lang doon sa videos, i-edit nyo na lang tapos i-type nyo na lang doon para malaman nila kung ano yung mga ginagamit nyo, kung gusto nyo i ano ba sa kanila i-share kung paano nyo uh, nil, uh, niluluto yung mga sangkap, kung paano nyo, ang tawag dito, ayun nga, kung paano nyo inaano yung niluluto nyo, kung ano yung mga linalagay-lagay nyo. Pwede nyo naman na isulat na lang doon sa ano na yon, sa videos na yon, pwede nyo naman i-edit. Sa mga ano dyan, yung mga content nga na mga cooking yung content nila, iwasan po ninyo yung ganun kasi lagi pong may violation yun pag once na in-upload nyo na siya. Laging may ano siya, laging may kasunod na violation na uh, magpapakita sa'yo. Pero yung iba, ano naman yung iba, yung 'di ba may ano tayo, mayroon tayong mga nakikita na yun nga, yung pinapakita nila na nag-i-slice-slice sila. Tapos minsan mayroon din tayong nakikita na uh, yun nga yung, ang tawag dito, yung pinapakita din nila yung mga ingredient, yung mga linalagay nila. Pero siguro mga dati na yon kasi mga bago lang siguro to, yung mga bawal-bawal na ganon, na bawal nga ipakita. Ano lang siguro yon, uh, bago lang siguro yun ngayon kasi marami ng mga ano eh, marami ng mga pinagbabawal si Lolo Mets. Marami na siyang mga pinagbabawal kaya lagi nang may mga um, ano yung videos natin. Pag once na meron tayong nalabag na isa, uh, magkaka-violation ka agad. So yun lang po yung aking tips sa mga ano dyan, sa mga uh, content nila is yung about cooking. So iwasan nyo na lang po yung ano, yung ayun nga, yung mga tulad nga na sinabi ko na yung mga matatalim na bagay, tapos yung mga brand ng mga nilalagay ninyo, um, i ano nyo na lang po, lagay nyo na lang sa isang lagayan, tas huwag nyo na lang i-show up para ano, just in case, kasi nag-i-effort tayo ng mga ano natin, ng mga videos natin, ng mga ina-upload, tapos maano lang, mare-restrict lang or maano lang ni Lolo Mets, kumbaga papaluin lang. So useless lang din yun kasi i-delete lang din yun pag mga ganon. So yun lang po yung aking ano, sana ay meron kayong uh, natutunan sa videos ko na to. Thank you for watching. God bless.